Hi Bes! Isa ka ba sa mahilig sa gulay? Ito nga pong isi-share ko, bukod sa mura na, masarap pa at healthy pa. Kaya naman tara, simulan na po natin. Sa isang bowl, ilagay nga po natin yung carrots at kamote na ginayat na maninipis na pahaba. At lagyan po natin ito ng crispy fry. Sumunod po, 3 kutsara ng harina at 3 piraso nga po ng itlog. Dito nga po ay isa lang muna ang aking nilagay. At sinunod ko nga po yung 2 piraso pa ng itlog. And then imimix lang po natin ito. Ganito na nga po ang itsura niya after po natin ma-mix yung mga dried ingredients. Then hinuli ko nga po ditong ilagay yung malunggay dahil nga po sa baka sumabog kaya hindi ko po nilagay sa unang procedure. And then pwede na nga po itong iprito. Magsalang po tayo ng kawali na may mantika at hihintayin lang po natin tong uminit. At pag mainit na nga po ay pwede na nga po natin ilagay yung ating gulay. At hihintayin lang po natin ito until mag golden brown and crunchy. Itsura pa nga lang po ay nakakatakam na. And ready to serve na nga po ito.
비스켓도 아니야.
Thanks for watching! Bye-bye!
내 달콤한 사랑에는 초콜릿이 어울려.